Mga patay, kriminal.
Ah, sige.
Walang murag gulay kuan ba? Walang pagbabago, walang pagbabago. Walang nadakip sa mga kriminal.
Ah, sige, sige. Papayag ka ba na ma-impeach si Sara o hindi?
Hindi.
Hindi. Okay, salamat sir, salamat. Ma'am, pwede mag-survey, ma'am? Survey lang. Okay lang. Survey. Pwede po mag-survey lang, survey. Pwede mag-survey. Survey lang. Ano po, ah, bukas po ay si Sara ay i-impeach. Si Sara Duterte, bukas, plano nilang i-impeach. Papayag ka ba na i-impeach si Sara o hindi? Papayag ka, hindi? Hindi. Okay, sir, salamat, salamat. Hello, sir, pwede mag-survey? Survey lang, bro. Ah, bukas, bro, ay i-impeach si Sara Duterte. Ikaw ba ay papayag na i-impeach si Sara Duterte bukas? Dili, hindi. Salamat, bro, salamat. Ikaw, ma'am, hindi. Hindi rin. Ikaw, ma'am, papayag ka ba? Hindi.
Hindi din.
Bakit? Anong dahilan?
May pa si Bongbong. Sa akin, sa akin, si Sara parang siya na ang nakaupo sa pagka-presidente ko maglagan.
Ah, sige, salamat, ma'am.
Kaya ngano sir, ngayon, daghan nag mga patay, kriminal.
Ah, sige.
Walang murag gulay kuan ba? Walang pagbabago, walang pagbabago. Walang nadakip sa mga kriminal.
Ah, sige, sige. Sige, ma'am, salamat.
May pa si Bongbong ay impeach. Tapos mahal ang mga pali, ah, mga bilihin.
Ah, mahal talaga.
Pati bigas.
Sige.
May pa si Sara ang presidente, sir.
Ah, <laughs> sige, sige, salamat. Sige, salamat. Pwede mag-survey, ma'am? Pwede mag-survey? Aga, dali ka. Sige, salamat. Okay lang, sir, mag-survey. Kay Sara Duterte, i-impeach siya ugma. Musugot ba ka? Papayag ka ba na ma-impeach si Sara?
No, maipit tayo.
Maipit na.
Ikaw, tubag. Sugot ka rin.
Di ko musugot.
Asa ka.
Taga dire Cotabato. Di pag
Kuan ka, ka. Duterte ka.
Ah, Duterte, sir. Di ka musugot.
Pwede sa kuan ka, sitwasyon.
Depende sa sitwasyon. Okay, salamat, sir. Pwede mag-survey?
Pwede mag-survey, ma'am? Pwede mag-survey? Kay Sara lang po, Sara. Si Sara Duterte, ma'am, i-impeach bukas. Papayag ka ba na ma-impeach siya o hindi? Hindi. Okay, salamat, ma'am. Salamat. Okay, dito tayo, dito. Dito, nandito tayo ngayon sa Square Mark, magtatanong kung papayag ba sila na ma-impeach si Sara. Sir, pwede mag-survey? Survey lang. Ang tanong, sir, bukas ay i-impeach, i-impeach po si Sara Duterte. Ikaw ba ay papayag na ma-impeach si Sara? Ha? Dili ka mosugot, sir? Wala ka idea? Okay, sir, salamat, salamat. Kinsa dahil magiboto tong niaging eleksyon? Ah, wala pa kakaboto. <laughs> Pwede mag-survey, ma'am? Survey lang? Pwede mag-survey? Adres. Pwede mag-survey, sir? Sa inpeachment ni Sara Duterte.
Ah, i-impeach si Sara?
Ah, ugma, ugma.
Sure ba?
Sa iyang kalaban siguro. Ugma daw, ugma. Ang mga I N C nagsuporta sa iyaha, dili sila gustong ma-impeach.
Gani.
Ah, mo na sila I N C. Ah, nagsuporta sila pero murag ilahag yung kuanon i-impeach.
Ang mga mga M N L boss, di man magkikira man kay ila si tagak ni Sara.
Ah, ang mga M I, M I, M N.
M N.
M, M N, ah.
M N, M N.
Pero kamo sir, sugot mo ma-impeach si Sara. Papayag, dili. Ah, okay.
Kita Davao ta.
Ah. <laughs> Ikaw, sir?
Dili eh.
Ah, dili po. Okay. Salamat, sir.
Ato ana.
Ato ana. <laughs> Sige, salamat. Dito tayo dito. Ha? Sa ako ang YouTube channel.
Sa YouTube channel mo, sir?
One, Rods Adventure.
Rod? Rod?
Adventure.
Ikaw dito dahil ato dito takay.
Ah, lahi po to.
Para picture.
Si Ma, lahi po to Smart. Ah. Okay, salamat ha. Dire ko sa pikas. <laughs> Mabali. Si Pwede mag-survey, ma'am? Survey. Ang survey, ma'am, mo ano eh. Papayag ka ba na ma-impeach si Sara Duterte o hindi?
Dili.
Dili. Bakit po, ma'am?
Sa taga Mindanao ni.
Ah, taga Mindanao.
Dili.
<laughs> Dili.
Ang maipit si Bongbong.
Ah, si Bongbong ang in-impeach.
Dili nga si Sara.
Ah, okay. Kaya salamat, ma'am. Daghang salamat.
Sige.
Ah, di ka mosugot. Hindi talaga sila papayag dito. Halos lahat. Pwede mag-survey, ma'am? No comment.
Pwede mag-survey? Murag wala pa diri ba? Survey lang po, ma'am. Survey. Papayag ka ba na ma-impeach si Sara? Dili. Kaya daghang salamat, ma'am. Salamat. Ikaw, sir, pwede. Survey lang.
Oh,
Papayag ka ba na ma-impeach si Sara o hindi?
hindi.
Hindi. Okay, salamat, sir. Salamat. Okay, dito tayo. Ikaw, ma'am, ma'am. Okay lang, survey. Papayag ka ba na ma-impeach si Sara o hindi?
Hindi.
Ah, hindi pa rin. Ikaw, ma'am. Payag, hindi?
Oh, siyempre, diri man sa taga Davao, di support Sara eh.
Ah, support Sara. Okay, salamat kay ma'am. Salamat, salamat po, ma'am, sa inyo. Salamat. <laughs> Hello, ma'am. Pwede mag-survey? Bukas po ay i-impeach si Sara. Papayag ka ba na ma-impeach si Sara o hindi? Hindi. Sige, bakit po, ma'am? Bakit hindi ka papayag? No comment.
No comment.
Basta dili. <laughs> Hello, ma'am. Pwede mag-survey? Pwede mag-survey? No comment, no comment. Okay, daghang salamat. Tayo dito, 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 dito. Vendors. Pwede mag-survey, ma'am? Ah, pwede mag-survey? Payag po ba kayo na ma-impeach si Sara bukas? Hindi. Gusto ba mo ma-impeach si Sara ugma dili? No comment.
Cancer ana yan.
Di ka cancer. Eh, salamat, salamat. Salamat po. Kaya ngayon, mga, ngayon mga kaibigan, natapos na tayo dito sa Square Mart. So, so halos lahat po ay hindi papayag na i-impeach si Sara Duterte. Ngayon lipat po tayo ng isang ibang area para ano po, para malaman natin kung ano ang opinion ng mga tao.